Now, in the book of Philippians chapter 3, verse 20 and 21, ang pulong sa Ginoo nagasiling, "But our citizenship is in heaven, and it is from there that we are expecting a Savior, the Lord Jesus Christ. He will transform the body of our humiliation, that it may be conformed to the body of His glory, by the power that also enables Him to make all things subject to Himself." Mao ni siling diri sa Philippians. Mao ni ang pulong sa Ginoo. Okay? So ang siling diri nga ang aton nga pagka lumulupyo, ang aton pagkabanwahanon ara sa langit, nga diin kita nagapaabot sa aton nga manluluwas nga amo si Hesus Kristo. Nga siya ang maga baylo o maga-transform sa aton nga lawas nga tawhanon, no? Nga agod maging pareho sa iyang lawas, to the body of His glory, pinaagi sa iyang gahom nga makahimo sini kag bisan pa sa tanan nga butang nagapaidalom sini. Okay? So amo ni ang gisiling sa balaan nga kasulatan that there is a place, may ara isa ka lugar nga diin didto ang aton nga pagapuy-an. Amo ni gisiling diri, heaven, and our citizenship is in heaven. Remember, pagsulat ni Apostle Paul sa sini nga mga aton nga ginbasa, ini gina-address didto sa mga pasado na, didto sa mga qualified na, approve na ang ilang application na sila ang ilang pagapuy-an nga wala sing katapusan na didto sila ma-immigrate. Amo ni ang mga Christian na genuine Christian nga tuod, Christian nga approve na ang ilang application, nga mapuyo sila sa pinaka nami nga lugar nga diin ang isa ka lugar na ini, kung ato ma-imagine, hindi wala si makakumpara nga lugar diri sa kalibutan. God be the glory. Okay? So, pero kinahanglan ng application.
Pero kung di ka mag-apply para makapuyo sa sina nga lugar kung wala pa ka ma-approve, remember, you are already qualified sa isa ka lugar nga diin eternal na lugar nga pagkakadtuan sa mga wala ma-approve para sa langit. Eternal destiny nga amo ang tawag sa Bible, impyerno. Pag-antos nga wala sing katapusan. So to God be the glory for the Christians, for us who believe in our Lord Jesus Christ. Once na kita nagkilala sa atong nga sarili nga makasasala, kag wala kita sing mahimo para nga maluwas kita sa atong pagkamakasasala, kay kita, mga kauturan, makasasala man gid, kag ang silot sa atong pagkamakasasala amo ang walay katapusan nga damnation. Okay? Kag dira kita nangin qualified sa sina ka lugar nga walay katapusan nga pag-antos. Pero samtang ari pa kita sa kalibutan, itagaan kita sang Dios sang opportunity. Tagaan kita sang Dios sang kahigayunan nga kung tani, no, kung mahimo pa lang, mag-apply kita sa isa ka lugar nga diin aton pagapuyan nga isa ka manami nga lugar. Okay? Kag ang mga believers sa Filipos, ginhambal ni Apostol Pablo sa iyang pagsulat sini, they were already qualified. And even sa karon nga panahon, kung kita nagkilala sa aton nga Ginoong Hesukristo, nga aton Ginoo kag Manluluwas, impato naton siya. No? Kag ginaako naton nga kita mismo hindi ka luwas atong kaugalingon, nagkinahanglan kita sa manluluwas kag aton tuohan na si Kristo ang makaluwas sa aton, gibaton naton siya nga aton Ginoo kag Manluluwas. Mga kauturan, sigurado di na kinahanglan pa nga damo pa nga mga gin-require sa Ginoo para nga makakadto kita sa sinang nga lugar. Sigurado i-approve kita sa Ginoo. Sigurado, 100% aprobado kita once we accept our Lord Jesus Christ by faith nga nagahalin sa aton nga kasing-kasing. Kag may ara kita nga eternal immigration na aton gid nga ma-accomplish kinabuhi naton. Okay? Na napakanami, mga kauturan, ang ining immigration.
No? Ang ini nga immigration, isa ka napakanami. Napakanami ang benefits ini. No? Ang benefits ini kung aton ini na nahimo nga qualified kita, napakanami. Tungod kay ini nga immigration, ini nga lugar nga ato pagapuyan, kung didto na kita, gitawag may freedom from death and suffering.
Yes.
Wala na didto sa kamatay, wala na didto sa pag-antos. Ina nga lugar nga gin-aman sa Ginoo sa mga qualified na magpuyo sa sina nga lugar. Saka napakanami. Okay? So, si Pastor Chris, no? Nag-una mag-isa sa akon. Kahit nakibalo kung sino mosunod. Kasi hindi kabalo, di ba? Kung nabalaan pa tani ning kamatayon, no? Kung may kabalo lang kung saan patakwaon o mapatay sa inyong kalibutan. Ang bisan pa itong mga tao gani nga daw himalatyonan, di pa kita siya siguro ano nga time, di ba? So, ako na problema natin, pero tayo pala kung saan. Pero bisan pa sa ako na nga sitwasyon sa kinabuhi sa tao, nga way kahibalo kung saan mapatay. Pero nahibalo ta, pinaagi sa pulong sa Ginoo nga once na aprobado na kita sa aton nga pag-apply sa eternal immigration, anytime mahitabo sa aton ang physical death, wala na ikakulba, wala na ikahadlukan. Makasiling kita pareho ni Paul nga for me to live is Christ and to die is gain. Ang kamatayon amo ang aton nga kadalag-an. Why? It is because we know that in heaven there is no suffering. Wala na pag-antos. Ano man to akong bilas ang may patay, grabe kita ang iyang pag-antos. Maluoy ka kung makita mo siya. Kay nag-prayer request siya. No? Sa iyang prayer request, sabi niya, iampo ninyo na kuwaon ako sa Ginoo. Di ba akin ang prayer request, no? Kung man ko itong may ara na mag-asawa, masikip ang iyang bana. Ang gusto sa iyang asawa, nangamuyo siya na tani maglawig pa ang kabuhi sa iyang bana. Kaya siyempre, hindi siya gusto malula iyang bana mo. Palangga niya iyang bana, di ba? Lord, tagai pa sang taas ang kabuhi ang bana. Sabi siya, masakit na. Pero ang iyang bana, iyang pagkatulog, Lord, kuhaan ako Ginoo. No? Hindi pareho ang ilang handom, no? Amo tong akong nabilas, kay niya, iampo ninyo nga kuhaon ako sa Ginoo. Kay matukar gani ang sakit nga iyang ginabatyag. Daw, kung ikaw makakita, siling ka na daw, kaluoy gid.
Kaya actually, ang atong pagpuyo diri sa kalibutan, saksi pa kita dira, physically. Hala pa kita sa pag-antos. Damo pa tang alantuson. No? Kung aton lang na kita o kung ara pa kita sa panahon sa mga Christian persecution sa unang panahon nga gipamatay ang mga Christian, labi pa gid ka pag-antos na ginaantos nila. Ang iban ginasunog nga buhi. Ang iban ginapakaon sa sapat nga buhi. Ang iban giudtan sa dila. Ang iban ginautlan-utlan sa ulo. Grabe pag-antos ako malabuson sa kalibutan. Hindi tayo kalikaw because we are still in this sinful world. No? Kung hindi pa kita ang hinungdan sa atong mga pag-antos, may mga tao na mahimong hinungdan sa atong mga pag-antos. Tama ba?
Tama.
No? Kasi masakitan kita sa atong mga kasing-kasing, it's because damo mga tao nga nagpasakit sa atong kasing-kasing. Bisan way kita ginhimo nga mali, may mga tao nga maga butang-butang, maga pasibangon sa aton nga naghimo kita sa mali. Masakitan ta, makahibalo kita, mati kita. Amo lang ang aton nga kahimtang diri sa kalibutan. Pero salamat sa Ginoo. Yan naging offer ang Ginoo nga isa ka lugar na dapat didto kita mag-immigrate. Isa ka lugar na dapat aton tinguhaon nga makakadto kita sa nga lugar.
Amen.
Isa ka lugar nga wala na sing pag-antos. Amen.
Amen.
Isa ka lugar na napakanami. Sino pang hindi gusto na? Pero subo lang guys, sa Biblia, diutay lang makakatultol sila. Diutay lang hindi ko na dapat mo. Kag damo ng mga tao wala Ginoo. Pero for the Christians in Filipos, and even us today, nga nagatuo sa ato ng Ginoo, to God be the glory. Apil kita sa gisiling ni Apostol Pablo that our citizenship is in heaven. Mag-abot ang panahon nga kung madula man kita sa kalibutan nga puno sa pag-antos, ini nga mga pag-antos, mga kauturan, ilisan sa kalipay nga kabuhi didto sa atong pagpamilya. Siling pa sa Romans chapter 8 verse 18 nga ang pag-antos naton diri sa kalibutan hindi kakumpara sa himaya nga walay katapusan. Maduman naton nila siya kung si Kristo aton kikilala atong Ginoo kag Luwas.
Yes.
Praise God. Amen.
Amen.
Okay? Kag isa ka lugar Na diin may ara kita divine fellowship that is uninterrupted. Divine fellowship with our Creator. Aton nga Dios nga nagatuga sa aton, ning kaupod naton sa sina nga lugar nga gitawag eternal immigration. Ano pa kanami, di ba? Kaupod naton Ginoo. Siling sa pulong sa Ginoo nga where there is, in the presence of God, there is fullness of joy. So, diri sa kalibutan, may ara kita initial joy in the presence of God. When we praise God and we feel His presence. So, we have the initial, the joy of heaven, ato nabatyagan diri sa kalibutan, nga amo nagsiling ni David, nga in the presence of God, there is fullness of joy, fullness of joy. Ang siling nila, hindi half, hindi kulang. Okay? So, napakanami, mga kauturan, kung naka-experience kita sa presence of God, bisan pa ari kita sa kalibutan. Amen ba? Sino naka-experience na? No? Paano nato na-experience? Ma-experience nato na sa dira ang kita nag-worship sa iya. Faithfully, heartily, we worship, we worship, we worship God in spirit and in truth. We can feel His presence. That is why sa panahon nga ato mabatyagan ang presence of God, dira kita makabatyag sa kalipay nga tuod. Amen.
Yes.
Tuod nga kalipay, nga ina nga kalipay, amo ang nagahatag kusog sa mga nagaluya. Diba? Siling pa sa Balaan ng Kasulatan, "The joy of the Lord is my Strength.
strength."
Kaya didto sa langit, wa na'y masakiton. Kay puro kalipay na lang didto tungod kay ara ang presence of God. Hallelujah. God be the glory. Ara didto pirming in good condition kita. No? So, naa tay fellowship with the divine, our Creator. Uninterrupted. Wala sing maka, no, disturbo sa aton. The next, perfect peace and joy. No? Freedom from earthly anxieties and troubles. Praise God. Amo na ang napakanami nga lugar nga dapat nato anambon. Amen?
Amen.
Then lastly, that place na mag-immigrate kita, amo na ang lugar nga diin mag-reunite, may ara reunion with believers who have passed on. May ara ako nga pagtilipusa sa mga Kristohanon. Mga kasubo kayo, mga kauturan, kung sa inyong pamilya, hindi pa tanan approve sa immigration na ina.
Di ba subong, no? Kaya mo na po pag-ambot na sa ako nga side sa akong pamilya nga nani, no? Ang tanan kami, tapos ng lugar. So, si kami ka mauluton, ako ang subang, may mga gawin kami tanan, to God be the glory. Ako nang inaampo, permi sa akong mga utod, salamat sa Ginoo. Isa sa akong mga utod, ang pastor na. Ako ang igamit sa Ginoo para nga ma-save siya na imong pastor na sa sa Manila. Ang iba ko mga utod, hindi na sa una, sympathizers pa lang, karon nangalagad na sa Ginoo. Akong pinakauna, nangin qualified, approved by God sa immigration na ina. Kag salamat sa Ginoo, gitawag ako ng pastor. Kaya mo nang handom namon. Ano nang handom naton nga mga pastor? Hindi lang ang atong family nga nahimong ready na sila, mangin approve sila sa immigration, eternal immigration. Ang handom namon bilang pag-alagad sa Ginoo, mga pastor, nagdamo kung tani ng mga tao nga among malabot agud nga ipahibalo na dapat, mga kauturan, mag-apply sila sa eternal immigration. Lang preaching the gospel of our Lord Jesus Christ. How about you? How about us? Many of you na hindi pa buo ang inyong pamilya yes, pangalaga sa Ginoo. Napatay concern, napatay Diyos na ano, si Buhano ka napatay kahangawa na di pa kita magdugay sa inyong kalibutan, abot ng panahon. Kaya kung hindi gid sila aprobado ang ilang pagkadto sa sila nga lugar, na di dito kita mag-immigrate, mga kauturan, qualified sila kadaan, dapat hindi sila magpabilin sila ng sitwasyon, dapat maka-apply sila sa eternal immigration in heaven before makabot ang physical death. So, kung tani, no? May ara dako na reunion ng matubo dito sa langit. Sa pamilya nga tuon na kadugo pa pamilya. Amen? Salamat ko ni pamilya ni Pastor Chris ay tanan din sila. Nga natin sa Ginoo. Amen. Ng kabataan, na ako ang mga na sa Ginoo. Damo na ang mga nangin veterano na, no? Nangin aprobado na ang ilang application sa sina na eternal immigration pinaagi sa ila. Okay? So, amo na kasi sa balaan nga kasulatan. Amo na ang kamatuoran. Masugot kamo kag sa hindi, magtuo kamo kag sa hindi. Makabot ang panahon na maga Adto kita sa lugar na didto kita magpuyo sa wala sing katapusan. Either didto sa lugar sa mga pag-antos nga wala sing katapusan o didto sa pag-antos, sa lugar nga wala ni pag-antos in heaven. Pero kinahanglan sa kinasingkasing, genuine nga pagtuo, nga ang buot silingon, inang pagtuo ba lang nga makaluwas. Kay gitun-an namon about faith, there are five kinds of faith. So five kinds of faith nga ang iban nagkamali kung anong klaseng pagtuo nga agon makasulod sa langit. Ang una nga pagtuo nga mo gitawag, they have faith about the doctrines nga diin sila dito nagasalig sa mga doktrina sa ilang simbahan, ilang gituohan kung amo na ang pamaagi para maluwas sila. Dahil ako na may ara pa natural faith. Ang natural faith kaangay sa faith ni Satanas. Nagatuo si Satanas sa Ginoo, sa Dios, nga siya natural nga pagtuo. Kag ang mga tao man, nagatuo man nga kay nagtuo sila sa Dios, ay daw budlay ano, ay ang pamangkot ng tao na ito, kasi Diyos, yes, sila tulad, sila sa mga kita makita, sila na nagtuo sila nga wala sila iba na kundi ang Diyos. Na sila ay gitawag nga natural faith. No? Sa sino dira? Yes, kami, ang iban, no? Wala ka sa Diyos, pero sa lahi sa iyang kinabuhi nga tuo na sa Diyos. Natural faith. No? Okay? Then, may ara gitawag na active faith. So, inang active faith, ato mabasa sa Biblia na may mga tao nga may ara aktibo nga pagtuo. Pero hindi pa na makaluwas na aktibo nga pagtuo when it comes to the salvation of our souls. No? So, ano inang active faith? Nandito sila sa Biblia. No? Nagapati sila sa gahom sa Diyos. Kapati sila na ang Diyos gamhanan, na makasarang sa paghimos ng bagay nga imposible. They have that active faith. Some of them were miraculously healed sa ilang mga balatian because of the miracle, the power of God. No? So, nasa aktibo ka pagtuo. Pero hindi pa na mo ang makaluwas sa aton. May ara pagtuo nga gitawag living faith. Ang living faith na ina, no? Muna ang ibang ginagamit, ini gitawag living faith in James na nagasiling nga ang pagtuo nga patay wala sang binuhatan. So, ang pagtuo nga may binuhatan, amo na ang buhi nga pagtuo. Pero ilang klase nga pagtuo, hindi pa na amo ang gitawag saving faith. Right? Why? It is because even the times, no, sa Old Testament, may mga tao na may ara sila living faith. Yes, living faith. They obey. They obey the word of God. Pati nila po sa Ginoo, gituman nila po sa Ginoo. Okay? So, ang buot silingon nga buhi ang ilang pagtuo. Kaya may specific na ginsugo ang Ginoo sa ila, ilang gituman, so living faith na.
So, amo bala pagtuo nga makaluwas? Amo bala ito ang saving faith? Ang saving faith, mga kauturan, iba sa living faith, iba sa acting faith, iba sa natural faith, iba sa belief system faith. Ang saving faith, amo ini ang makaluwas na bisin sa Bible na dapat iwali sa bilog nga kalibutan agod nga ang mga tao makabati sini nga iwali sa ila kag makaangkon sila sa saving faith. So ano ang saving faith? Saving faith is simple. Ano ina siya? Nagatuo ka nga makasasala ka, kag hindi ka makaluwas sa imong kaugalingon. Nagtuo ka nga si Kristo nagkari sa kalibutan para nga luwason ka sa imong mga sala. Namatay siya sa krus Kalbaryo para nga tubuson kita sa atong mga kasalanan. Ginlubong siya, nabanhaw siya sa katatlo ka adlaw para sa atong mga kasalanan. Amo na ang tuod nga gospel. Amo na ang gospel of salvation. Amo na ang gospel nga makaluwas. Amo na nga ang magatuo sina gospel makaangkon kaagom sa saving faith. Sa Bible. Siling pa ni Paul, "I am not ashamed of the gospel, for it's the power of God unto salvation to those who believe, the Jew first, and also to the Gentiles." So, amo na ang lubot sining saving faith. Believing in the gospel of our Lord Jesus Christ. Bisan buhi pa na imong pagtuo, ituman mo ang tanan nga mga sugo sa Ginoo without believing in the gospel of Christ, you have a living faith, but you don't have saving faith. Amo na ang mga Jews karon, no? Grabe, yung mga Abraham. Kaya siling pa ni Jesus, John chapter 14, anong siling niya? Believe, don't be not troubled. Believe in God,
Believe also
believe also in
me. Let not your heart be troubled.
In my Father's house. There's many mansions. So, saying Jesus, believe in God, yes. Believing in God could be natural faith to believe in God. So you have faith naturally. But believe in Jesus, believe also in me. That is saving faith. Believing in God is not enough. That is natural faith. Even the devil has that kind of faith. Okay? But siling ni Jesus, believe in God? Yes. We believe in God? Yes, we believe God.
And that's the beginning of for those who wanted to go to heaven, they must first believe in God. But if dira lang po to, believe in God, hindi pa na sapat o kita sa langit. So Jesus, believe in God, believe also in me. So when we believe in God and we believe in Jesus that He is our Savior, so you have saving faith, and that kind of faith, amo na ang makadala natin dito sa langit. Okay? So, dapat hindi tayo magkamali. Kasi natin pagtuo, nagtuta sa Diyos, yes, sila na. Okay na. Pero, ang pinaka-importante sa tanan na pagtuo is the saving faith in the name of Jesus Christ. Praise God. Kaya una ang ginawa, require sa Ginoo for eternal immigration in heaven. Believe in the gospel of our Lord Jesus Christ. Kaya pa ba nga duha-duha pa sa inyong pagtuo, sa inyong kaluwasan? Di pa ko siguro makikita ka lugar kasi hindi ka mga tuloy kalipay. So, nagduha-duha pa kang magulan. Subong gabi, hindi ka na duha-duha. Kasi si Jesus nagapasalig. No? Ang pulong sa Ginoo nagapasalig. Na once kita nagakilala, kag nagabaton, nagatuo, nagabaton sa atong Ginoo Kristo, at that moment, God will make us His children. Kaya mahimo kitang iyang mga anak. Ingon, nagsiling ang Romans chapter 8 nga ang langit, ang lugar nga pagapuy-an sa mga aprobado nga mao ang langit para lang sa mga anak sa Diyos. Kita na Romans chapter 8. No? Yan, sinabi ni Jesus, "In my Father's house are many mansions." So talking about God as our Father, ang papuyon sila na mansion, mga anak sa Father God. Paano kita may anak sa Diyos? You must have the saving faith. Saving faith is believing and accepting the Lord Jesus Christ as your Savior. Lord, Savior, and He. Okay, yun na ang title sa ating Ginoo. And then, you are qualified for the eternal immigration in heaven. Amen.
Amen.
Kag sa sining nga gabi, mag-share salamat sa Ginoo. And we will pray for the bereaved family, for God's strength, no? Strength, ihatag sa iya. I know, hindi basta-basta ang Tabo, no? Kung members sa pamilya. Ning sa una, pastor, ako pwede na comfort, kaihan, kaya share na sutan, tungod kanay palangga sa ilang kabuhi, mga kaliwat. So mas subo gid na nakabot na sa pamilya sa pastor. Pero salamat sa Ginoo kay comfort sa Ginoo. Yara sa padayon maghatag sa ato sa sa physical na tiyagon sa ato na spiritual kinabuhi. Hallelujah. Okay? Yung katanan sa pagtindog Panginoon ko pwede.